Ito yung ginawa natin na uh, six months ago. So tingnan mo naman yung yung kalawang, grabe. So ngayon gagawin natin is ito-troubleshoot natin kasi mayroong mga nasirang ano, may mga nasirang valve. Pero yung tubig dito mga ka-Aquaman, clear pa yan. Tingnan dito mamaya, tingnan natin. Ito lang yung indikasyon na madumi talaga yung tubig. Daming kalawang, oh. Siguro nagbakwas yan sila. Yan. So, malin. Clear? Ayaw, ayaw na isara ha. So, yung lumalabas dito mga ka-Aquaman, clear yan. Yan. Walang kalawang yan. Yan ang galing dun sa filter. Titingnan mo sa labas yung filter, nag-overflow kasi yung bola nasira. So ngayon, indikasyon yan na mataas talaga yung kalawang. Yan. Pero yung tubig niya, yung naka-filter na tubig yan, crystal clear pa yan. Walang kalawang yan. Ah. Ayan mga ka-Aquaman. Ipakita ko sa inyo kung gaano ka tindi yung kalawang itong filtration na kinabitan natin. Tingnan mo naman. Tingnan mo yung mga kalawang na yan. Ayan. Ayan. Tingnan mo. Ayan. Pinutol ko na yan kasi i-repair natin. Ayan. Ayan. Tingnan mo. Ito katindi yung filtration natin. Tingnan mo yung loob. Kalawang tayo na lahat. Pero maamis ka dito yung lumalabas na tubig. Clear yan. Yung dito. Yan. Clear yan. Walang kalawang yan. Ganito katindi yung biosand filtration natin. Yan. So ngayon, tinatang tinatanggalan ni Kuya yung tubig.
No.
Yan. Tingnan mo ka, grabe ka. Ito yung pinakamatinding kalawang na na-encounter natin. Ayan. Tapos ngayon sabihin nyo na hindi hindi epektibo yung biosand filtration natin. Ganyan na kalawang, kaya niyang tanggalin yung mga ano, ganyan na kalawang. Maraming kalawang. Yan. Nag-overflow na to kasi yung naglilinis dito hindi masyadong ano active sa ano sa maintenance. So after six months tinawag tayo, patulong na para ma-restore. So ngayon nire-repair muna natin ito. Yan. Ganito katindi yung biosand filtration natin. Yan. Pula-pula.
Yan.
Anang naman ini.
So ganyan katindi yung filtration natin. Ayan, ito pa. Grabe kapula yung tubig. Ayan. Ko lang matouch kasi skip yung Yan ha. So yung mga nagbabasa atin na hindi kaya yung mataas yung iron, try nyo yung Biosand filtration natin para masubukan nyo sa sarili nyo na hindi lang ito gawa-gawa. Yan. Ito lang yung option para matanggal yung ganitong klaseng kalawang. May pakita ko sa inyo yung output. Okay?